Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung nung po'y nakita nyo na ako'y hindi nakasama sa kanya, yun po ay nauna lang po ng lapit yung isa. <laughs> At hindi ko rin po naman akalain na ako'y magkakamali. Ngayon po, may pagkakataon. Ako na po ang nakikiusap. Palitan na po natin. Si Mark po ang ating ilagay. Salamat po sa inyong lahat.
twenty twenty-two, humarap kami sa inyo ni Mayor Sonia Aquino. Ito rin po ang sinabi ko, nagkaisa kami para i-endorso ang kasalukuyang mayor dahil naniwala kami na siya ang karapat-dapat. Hindi lamang po pala sapat ang kaalaman, kakayahan at karanasan sa paglilingkod. Pero higit sa lahat, napakahalaga ho sa isang naglilingkod ay galing sa puso. Saan ho kayo nakakita ng mayor? Pupunta. Taga saan ka? Taga Ambulong ho. Ay talo ako sa inyo eh. Mahigit isang libo ang lamang sa akin. Taga saan ka? Taga Buot ho. Talo ako sa inyo. Malaking boto. Yan gawin dapat pang itanong sa mga taong nangangailangan. Yung pong ibibigay ng isang nanunungkulan, hindi ho yan galing sa bulsa niya. Yan po'y galing sa pera ng ating bayan. Pera na nanggaling din sa inyong mga mamamayan. Saan ho kayo nakakita na ang nakaupong mayor haharap muli sa eleksyon? Ni isang konsihal na nakaupo, wala pong kasama. Malaking katanungan ho yan. Tingnan niyo ho sa Batangas City, Lipa City, Santo Tomas City, Calaca City. Binanggit ko lamang po yung mga lungsod ng ating lalawigan. Lahat po ng mayor dyan ngayon, pamula ho vice mayor hanggang konsihal na nakaupo, haharap sa eleksyon sa isang taon, magkakasama sila at buo. Bakit ho? Dahil naging maganda po ang pamumuno ng kasalukuyang mayor. Kailangan ho maunawaan nyo bakit kami ni Mayor Sonia Torres Aquino ay kasama ngayon ni Mayor Mark Halili. Bakit po? Kasi ho, nakita namin na hindi naging maganda ang pamumuno ng kasalukuyang mayor. Hindi ho dapat sa lahat ng oras ay politika ang nasa isip. Isipin nyo, June thirty, twenty twenty-two, umupong mayor, kumuha ng mga bagong job orders o J O sa City Hall. Dadalawang buwan pa akong nakaupo. Alam niyo unang ginawa, yung mga job orders na kinuha, pinaglista ng tigla labing limang tao na ang utos kailangan sa darating na eleksyon, yung ililista niyong labing lima ay makakasama ko sa eleksyon. Diyos ko po, tatlong taon pang eleksyon, politika na ang nasa isip. Di ka ho dapat unahin muna ay ang paglilingkod sa inyo, sa ating mga kababayan. Tama po. Ito ho'y sinasabi ko. Kailangan ho maging mulat tayo, mga minamahal kong kababayan. Aaminin namin ni Mayor Sonia Torres Aquino, kami po'y nagkamali ng sinamahan at tatayuan po namin yan. Totoo pong nagkamali kami. Kung makikita niyo lang na maganda ang kanyang pamumuno at liderato, sana ang mga konsihal na kasalukuyang nakaupo, hindi kasama ngayon ni Mayor Mark Halili. Kami ho, ni Mayor Sonia Torres Aquino, hindi ho tatayo para kay Mayor Mark Halili. Kasama po niya dapat kami. Kaya sana mga kababayan, bagamat sabi ko nga, malayo pa ang ating halalan, sana ngayon pa lang po mapagtanto natin na ang tamang leader, kailangan po isa sa isang tabi ang politika, uunahin ang paglilingkod sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Tanauan. Mabuhay po tayong lahat.